Magandang araw mga kaprobinsya. Nakikita nyo ba yung puno na yan? Ayan. Punta tayo dyan dahil parang tingin ko ay meron na sigurong hinog yan. Yan nga pala ay kaimito o kung tawagin na star apple. So, tara samahan niyo ako. Akyat tayo dun sa bubong. Hello. Ang daming bunga mga kaprobinsya. Siguro mga ilang linggo pa. Ayun, may nakita tayong hinog. Oh. Ito nga pala yung hinog niyan mga kaprobinsya. Oh. Ito, yan. Pagka makinang, makinang na siya. Tapos, medyo nagbo-brown. Hinog na yan mga kaprobinsya. So, marami pa yan nandito. Ayan, ang ingay ng bubong, natapakan ko. So, ang taas. Hindi ko rin makukuha. Asa na? Eri pala, oh. Yan, oh. Yan kaprobinsya yung hinog, oh. Ayan, oh. Ayan. So, kuhain natin. Hindi ko ba yun makukuha? Ang taas. Ayun, mataas. Tinaas ko lang yung selfie stick ko eh. So, kuhain natin. Ayun, ang taas. Kuha ko kay Eric. Ayan. Aray ko. Ang sakit na ano. Yun guys, nakuha na natin. Yun. Ito guys, oh. Wow, ang sarap nito. So, kainin na natin siyempre bago tayo bumaba sa bubong. Ayun oh. Pinista ko lang ng ano yung aking selfie stick sa bubong. At kakainin natin ito guys. Ang dami pa dyan mahinog. Siguro sa mga ilang araw pa yan. Ayun oh. Mm. Mm, tamis nito. Sarap. Masarap to mga kaprobinsya, ano. Lagyan mo ng gatas tapos palamigin mo. Ang sarap nito. Maraming klase nga pala ng ganito kaprobinsya. Merong kulay violet na star apple. Pero ito yung plain makintab pag hinog. Matamis din kasi mga kaprobinsya yung uh, star apple na violet na makintab.
Magpalabas muna doon bago sayawan, ano? Kaya magpapost talaga ng bago.
Mm. Ang tamis.